Mag-prepare tayo para sa Easter egg hunting ng twins. So habang busy sila sa paglalaro, nagpunta na ako dito sa dinosaur room.
Dito
Dito ko kasi tinago yung mga kakailanganin namin para sa Easter egg hunting. In-order ko lang yung iba online, tapos yung iba naman binili namin sa shop. Meron ako ditong mini chocolate eggs and ilalagay natin sila dito sa fillable eggs. Konti lang kasi yung nagawa naming eggs last time, so sabi ko this year dadamihan ko. And ang galing nga kasi kasyang-kasya yung binili kong chocolate. Isa-isa ko lang nilagay yan dito sa mga itlog. Hindi ko na nga din nabilang kung ilan ba yung total ng mga itlog na to. Basta pinaglalagay ko na lang dyan itong mga pinamili ko. Bukod sa chocolate egg, meron din ako ditong sweet. Ito kasi yung paborito din ng twins. And buti na lang din talaga kumasya siya para hindi naman sila maumay sa chocolate. Iba't ibang klaseng gummies na din kasi to. Diba? Swak na swak, parang sinukat. Meron nga din pala ako ditong iba't ibang klase naman ng chocolate. Yung iba dito hindi kinakain ng twins, so pwedeng ako yung kumain. Inopen ko na tong isa pa nating mga eggs. And isa-isa ko lang tong nilagay dito and buti na lang din talaga kasyang-kasya. For sure matutuwa ang twins sa Easter egg hunt nila. Silang dalawa lang naman kasi yung maghahanap itong mga eggs. And sa garden lang namin ilalagay. Inubos ko lang yung mga chocolate para ilagay dito sa ating mga eggs. And bukod sa sweets and chocolates, meron din ako ditong toys. So iba't ibang klase na siya na maliliit na laruan. Hindi ko na din nabilang kung ilang piraso ba to. And ang cute kasi nung grade school ako, ito yung mga toys na binibili ko. Diba? Familiar din ba sa inyo yung mga ganitong toys? And syempre, nilagay ko na din sa loob itong mga fillable eggs. Medyo nakakangalay din pala maglagay ng mga ganito. Parang nararamdaman ko na nga yung sakit ng aking likod. Anyway, para naman sa twins at for sure magiging happy talaga sila. May chocolates na, may sweets pa, tapos meron pang toys. O diba, wala ka na talagang hahanapin pa. Meron nga din pala dito mga dinosaurs. For sure, lalong matutuwa si Charlie and Chino pagka nakita nila itong mga dinos. Maya-maya, medyo naririnig ko sila na papalapit. Siguro hinahanap na nila ako. Buti na lang lumayo tapos nagdiretso na ako dito sa paglalagay ng mga toys. Medyo malapit na din naman kasi ako matapos. Meron nga din pala nitong mga bracelet, so sinama ko na lang siya dun sa egg. And para mas masaya, maglagay tayo dito ng pera. Sino kaya ang makakahanap ng lucky egg? Finally, ito na nga yung lahat ng eggs na kailangan hanapin ng twins. Hinalo ko lang din kasi syempre iba-iba yung mga laman niyan. Hanggang sa bigla akong napaisip na wala nga palang basket ang twins. So nakalimutan kong bumili. And since meron naman ito, sabi ko ito na lang yung gagamitin nila kasi meron naman siyang hawakan. So binutas ko na nga lang yung ibabaw. And saktong-sakto naman kasi ilang eggs na yung malalagay nila dito. Tinago ko na din muna dito sa kanilang closet. And buti na lang din talaga naglilinis na ako nung dumating ang tatlong to. Aba, at nakaamoy nga ata at pare-pareha sila naghahanap ng sweets.
Saru
Buti na lang meron ako ditong pasobra na tag-isa. Kaya ayan muna yung kinain ni Charlie and Chino. Sabi ko bukas na sila magsawa sa mga chocolate. Kasi bukod sa Easter egg hunt, marami pa silang matatanggap na chocolate eggs. Mga tito at tita nila for sure meron din mga ibibigay na eggs. Anyway, nag-share na lang muna sila dyan sa mga natira. Naglaro na din muna sila dito sa dinosaur room. Buti na lang din talaga at naitago ko muna yung mga eggs. Pero itong si Chino ayaw talaga magpapigil. Tignan mo, naghahanap pa rin ng sweets. Hindi nila alam yung mga sweets nandun sa kanilang likod. Ka-share nga din pala nila sa food itong si Kota. O, di ba happy din siya?